Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan. Inuuto nyo lahat ng tao. Pag nanalo na kayo, titirahin nyo yung mga tao.
Malapit sa kanto kalsada.
Office of the building official, wala. Hindi yan dumaan sa City of Manila. Kaya illegal yan.
Naku, yari na. Nagkainitan na dito. Ang sabi daw, ito ay hindi bangketa, hindi daanan ng mga sasakyan. Pero mismo na ah, nagsabi dito mga L G U ng Manila na ito ay illegal, walang permit, at higit sa lahat, nasayang na lang yung pera. Alam kasi nila dito na illegal na yun. Eh. Ginawan pa ng extension, ito yung bago. Ito yung pinapakita ni General Sukat, di ba? Nakadismaya lang dahil uh, sayang yung pera. Malaki din yung nagastos nito. At uh, ayun, tingnan natin itong part two.
Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan.
Excuse me.
Nagbigay ng gobyerno, wala! Inuuto nyo lahat ng tao. Pag nanalo na kayo, titirahin nyo yung mga tao. Hindi yan pag-aari ng gobyerno. Malugit subdivision to. Hindi ito public. Lahat ng barangay, likutin nyo lahat. Wala.
Saka ilang barangay ang pumapasok dyan, no? Ilang barangay ang nakikinabang dyan. Kaya lang iniluwag ng konti para sa gamit ng estudyante.
Kung sino na isang ruler at kalahati. May mga anak din kayo. Wala kayong pambayad sa private. Ito, walang bayad, pati gamit, walang bayad. Tsaka yung sinasabing ginastos dito na gano'n, sino ba nagbigay ng quotation nun? Di ba D P W H? Oh, hindi si congressman. D P W H ang nagpe-presyo niya kung paano. Gobyerno pa rin. Lahat ng nasa gobyerno, sila lahat yun. Mga magtatakbuhan. Halikan yung puwet mo eh.
Proper documentation pa. Hindi lahat po yan mapupunta dito.
Maganda ho ang plano dito. Ngayon, halimbawa, mapagbigyan kami. Balikan nyo kami. Balikan nyo kami kung saan napunta to. Ma-amaze din kayo. Actually, may isang vlogger dito last year. May parapol kami dito panahon ng pandemya. Tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa siya. Ngayon, sa hundred percent, yung five percent, hindi ko malaman, gustong alisin itong aming barangay. five percent, ha? Dahil sa sariling interes, siguro. Oh, eh hindi ba nila naisip, pag natapos yung termino ng chairman namin, hindi naman niya kayang ilagay sa bahay. Nandito lang yan. forty years na naman nakatayo yan. Diba? O, kaya ito pong nine million na to. Abangan niyo po sana kung ano po yung mangyayari. Maganda po itong amount na to. Huwag niyo na po sana i-consider yung laki, yung amount, yung magkano may bubulsa. Huwag po ganun. Kailangan yung mga vlogger, huwag tayo mag-bias. Kailangan laging double-sided sana tayo. Huwag yung puro pangit, di ba? Kasi bumibenta yung vlogger kapag pangit ang content. Kumikita kayo, nagpe-pay out kayo, di ba? Kailangan may puso din sana. Oh, uulitin ko, hindi ho ito naging obstruction. Magiging obstruction po ito kapag nawala. Obstruction sa mga batang nag-aaral. Ah, paano na po sila yung mga basic education? Kaya sana, huwag po kayong masilaw dito. Palabasin nyo rin po sa vlog nyo, after sana kung makukumplete. Mahal po kami ni Yorme, mapagbibigyan po niya kami. O, yung inulit ko, salamat po sa inyo, ha?
Pang limang chairman na ako na bumalik. Diba? Yan, itong si Tambunding, galing po sa barangay ng two oh six, Dinalupihan, sa Solis, sa Anacleto. Hindi lang ho barangay two oh eight ang nakikinabang dyan. Marami yung bata nag-aaral dyan. Eh, kung gigibahin, wala naman yung problema. Sabi nyo nga eh, di ba kayo mga vlogger? Susunod tayo lahat sa utos. Sunod lang po tayo sa utos. Yun lang po. Asan yung general natin, general? Sukatan mo na.
Ha?
Sukatan mo na.
Hindi, nasukatan ko na eh.
Ha?
Nasukatan ko na.
Sukatan mo rin yung iba.
Oo, na, nakita mo yung ano, okay?
Oo.
Yung sabi, hindi.
Kasi yung mga tao naghihimutok dyan, kasi yung nagre-reklamo, alam na alam nila. Eh yung nagre-reklamo,
Mamaya na lang. Hintay ko muna si Engineer Bulanon. Okay, ha?
yung nagre-reklamo, ano yata, ni, ano yan eh, City Adjun eh.
Hintay ko lang si ano, si Engineer Bulanon, ha? Pero, hindi, ito, uh, para may idea ka lang, okay?
Opo.
Nakita mo naman yung mga barangay na lahat na sumakop sa bangketa.
Opo. eight hundred ninety-six barangay, boss, alam mo yan. Oh. Simula District one sa District six, wala namang, wala namang barangay hall sa Maynila na hindi nakasampa sa bangketa. Halos lahat naman.
Hindi naman lahat.
O kaya nga, kung meron man,
Siguro mga thirty percent. Ah, di ba?
meron, meron.
Meron, oo, meron. Kaya lang, yun nga ang inaano natin, eh, yung tanggalin na natin.
Pero, more, more or less. Ah, sige.
Ha? Pasensya na, Che.
Sabi mo eh.
Hello.
Gibaan na. Ha, tato, may pag-uusap na barangay dito, tsaka ang City of Manila. Ha? O kaya, o, kaya ito, ah, tatanggalin natin. Tsaka ito, oh, in additional na nilang yan, oh, additional yan eh. Ha? O, kung titingnan nyo ron, oh, sobra-sobra na. Ilan pare? Kahit kanino basta sa sasakay, oh, sasakay.
So okay, sasakay na itong uh, dito, mga kahoy. Unahin nila ang kano, gigibain. Malapit sa kanto kalsada.
Pala itong may notice kasi in-extend yung foundation. So ngayon, ginagamit nila yung
Ayan, kinukuha mo na yung mga gamit.
Kaya walang alam dyan, oh. Makikiraan, oh.
Wala, meron silang ano, sinimula ng baklasin. Mga gamit. Grabe, yung kakasimula lang pala yung extension nito, no? Oh. So, matinding gibaan na ko ba yung second, second floor? Ito, meron pang project dito sa no?
O ngayon, nilagyan sila ng extension. Hindi pa nakontento sa, sa extension, nilagyan pa ng addition. Ha? So ngayon, hindi pa rin nakontento sa addition, kumurot pa. Oh. Kumurot pa rito. O, ayan, bangketa to eh, ha? Kaya ito, hindi, hindi ito ano ha, hindi ito private ha.
Patay yung mga bahay, garahe! Damay na yan! Construction!
Relax, relax lang, relax. Ha? O kaya sinasabi ko sa inyo, ito, obstruction to. Walang permit yan. Pero binigyan sila ng notice. Yung sinasabi nila doon na mga bata, bibigyan yan mas maganda. Ha, bibigyan yan, mas magandang uh, para dyan. At saka aircon, ha. Eh, kung tutusin, no, tingnan mo, sinayang nila yung pera, oh. Oh. Eh kaya nga, tignan mo, di ba? Eh kung yan, sasabihin na wala daw lupa. Eh, ba't hindi kayo umupa ng, ng melote ng melote, tapos doon kayo magbayad? Di ba? Eh, yan ang mahirap sa inyo eh. Pag nasisita kayo, marami kayo sinasabi, pero mali yung ginagawa nyo.
Hindi pala pwede ba?
Ha?
Saka Jen, alam na nilang may notice eh, no? Ba't pinapasok pa yung bata?
Oo, may notice na, dinagdagan mo pa. Hindi ka pa nakontento? Dinagdagan mo pa? Di ba? Daanan to eh, ha? Huwag naman ganyan.
Para magamit yung pera.
Huwag tayo maging sakim. Ha? Tayo sakim. Oh, doon lang tayo sa tama, ha? O sinasabi nila, wala daw lupa ang Maynila. Eh, bakit ka kukuha? Ibig sabihin, pag wala ng lupa, bakit na kukunin mo, kalye? Hindi pwede. Mali yun, ha?